Nais ng mga taga-industriya ng pelikula na ibalik sa kanila ang pangangasiwa sa Metro Manila Film Festival imbis na sa Metro Manila Development Authority o MMDA. Isa sa mga dahilan, milyon-milyong pisong kita raw mula sa MMFF ang hindi na ibibigay sa mga beneficiary nito. Nakatutok si Cesar Apolinario.
Ang Director General ng Film Academy of the Philippines, ang Mowelfund, 20% sa Festival Philippines.
Tuwing Pasko, local films lang ang bumibida sa Metro Manila Film Festival o MMFF. Kada taon, tumataas ang kita ng festival pero kahit milyon-milyon kada taon ang nadadagdag sa kita ng MMFF, ang pinagtataka ni Leo Martinez, direktor ng Film Academy of the Philippines o FAP, bakit bumababa ang halaga ng naibibigay sa mga beneficiary gaya ng Mowelfund at FAP?
At saka four versions nga po yun eh. Yung isa, 3 million 603. Yung Film Academy of the Philippines. Kasama ko po yung gross. Ang amusement tax, 29,438,000. Magdududa ka kung bakit eh, isa lang namang account yan eh. Bakit ang dami ng figures? Bakit nagpapalit-palit?
Sa report ng Commission on Audit o COA mula 2002 hanggang 2009, kinikwestiyon ng FAP ang mahigit 159 million pesos na umano'y hindi na ibigay sa beneficiaries.
2,315 ang naibigay sa amin. Ito eh. So, dapat commensurate doon yung natatanggap namin. Bakit? Pwede naman
Hindi pa kasama rito ang halaga na naipon mula 2010 hanggang ngayong taon.
ng COA. Ay, bakit yun lang ang nagsoli siya pero ito hindi nila a total of 1.6 million as cash versus.
Questionable rin daw ang lumiliit na porsyentong natatanggap nila na kung susumahin daw ay aabot sa 307 million o higit pa.
Oo.
Kaya sa kabuuan, aabot daw sa kalahating bilyong piso ang nawawalang pera na dapat ay nabigay sa mga beneficiary.
Sa yung ano yun, it needs an investigation. Sabi gusto natin ngayon tuwid na daan. Eh, tuwid ba ito? Tuwid ba yan? <laughs>
Ipinagtataka rin nila ang apat na bersyon ng financial statement na isinusumite sa mga Senate hearing at iba pang ahensya ng gobyerno. Tingin ni Martinez, dapat ay ibalik na muli sa Mowelfund na dating nagpalakad nito ang MMFF.
Lumalaki ang kita eh. Lumalaki nga ito eh. So, dapat commensurate. Oh.
Lalo't puro taga-industriya ng pelikula ang namamalakad dito at hindi mga politiko.
Itong noong ano, sinabi, oh, what
Pinag-iisipan pa raw ng FAP kung magsasampa ito ng reklamo laban sa Metro Manila Development Authority na siyang nag-oorganisa ng MMFF.
ako po si Leo Martinez, ako po ang Director General.
Sinubukan kunin ng GMA News ang panig ni MMDA Chairman Francis Tolentino pero hindi pa siya nagpapaunlak ng panayam.
Pero naman tayo,
Pinuntahan din namin ang kanyang opisina pero hindi namin siya inabutan doon.
yan yung 1%.
Cesar Apolinario, nakatutok, 24 oras.